Pansamantalang kinansela ng pamunuan ng Entertainment Editors' Choice o EDDYS ang awarding ceremony nito na nakatakda sana ngayong October 22. Ayon sa Society of Philippine Entertainment Editors, nagpasya silang i-postpone ang event na gaganapin sana sa EVM Convention Center sa Quezon City dahil sa umano'y hindi inaasahang aberya na anilay hindi kayang kontrolin ng mga organizer at producer. Kaugnay nito, papalitan na rin ang venue ng nasabing event na sa ngayon ay hindi pa isinasa publiko. Kabilang sa mga gagawaran ng parangal para sa 2023 EDDY'S Awards ay sina Nova Villa, Gabby Concepcion, Snooky Serna, Jaclyn Jose, Aga at Nino Muhlach, Richard Gomez at Barbara Perez. Habang tatanggap din ng Isa V. Red Award sina Coco Martin, Piolo Pascual at Herbert Bautista. Samantala, nominado naman ang iba pang celebrities para sa kanilang natatanging pagganap sa ilang mga pumatok na pelikula gaya nina Kim Chiu, Janine Gutierrez, Max Eigenmann, Heaven Peralejo at Jose Van Ginkel na nominated para sa Best Actress Award. Habang maglalaban-laban naman para sa Best Actor sina Elijah Canlas, Baron Geisler, Noel Trinidad, Ian Veneracion at JC De Vera. Para sa Entertainment News, MJ Sosaya, TatakRMN.